Ano masabi mo sa kanya?
Maganda siya.
Oh.
Hello? <chuckles>
Ma'am, wala, anong sagot mo dun sa hello niya?
Hi po. Pogi din po kayo.
Huh? Uy!
<laughs> Thank you.
Oy!
Ala ka! Po- pogi ka raw, sir.
Hmm.
<laughs> Speechless tong isa eh.
Namumula na si Sir Idol.
Oo nga, namumula si sir.
Namumula na.
Si Joshua Teves, yun yung kausap natin na ginamit ang picture ni ma'am para makapanloko.
Okay. Opo. Opo.
Oh.
Ayan po yun. And then, ayan.
Ma'am, face reveal daw, sabi ng mga netizens. Oh, di ba?
Sige, sagot po kayo.
Okay naman, ma'am. Pare-pare tayo walang COVID dito. Oh. Ayan si ma'am. Oh, siya yung ginamit na picture.
Mm.
Alam niyo na po yun, ma'am, ano?
Opo.
Para makapanloko. Eh, dahil dun sa picture ninyo, kumita itong si uh, Teves. So, ano po yung inyo pong uh, gustong mangyari? Kami po handang tumulong.
Kung ano po yung nararapat po, sir. Nagulat lang din po ako kahapon kasi po ano, nanonood lang po kami ng movie kagabi tapos nagchat po yung pinsan ko na siguro nanonood po sila ng live.
Opo.
Tapos sabi nila, nandun daw yung mukha ko sa ano, sa live. Tapos ayun po, dun ko po nalaman.
So, kasuhan po natin.
Opo.
Naku po, may kalalagyan na itong Teves na ito. Makukulong to, dobleng kulong to. Alam niyo ba na one point one million ang halaga ng face nyo?
Po, napanood ko.
Yun po, dahil sa, sa face niyo, nakahutot ito ng one point one million. Nagamit po yung picture ninyo. Ito na si uh, Mister Engel Patrick uh, Galvin. Ito po yung complainant namin. Mister Galvin!
Yes, sir.
Okay, yung ginamit na picture, kung saan na-inlove ka sa picture na yon, kaya ikaw ay nagbigay ng one point one million.
Opo.
Ito na po, nandito sa studio. At least yan totoo. Tingnan niyo po, sir. Oh, mag-hi ka, sir.
Hello.
Yeah.
Oh, buti hindi ikaw yung na-contact namin dati sa W sa Winso ba yun? Eskuwelahan sa Mindanao.
Opo, opo.
Oh.
Ayun po yung sinabi niya, sir?
Kasi kumontak talaga kum hindi kumontak talaga ako, didemanda ko na that time nung hindi na namin na ayaw niya talagang pakita yung mukha niya, na na-trace namin na nanloloko.
Okay.
Sabi ko, "Kawawa naman 'tong tao na 'to." Tinatanong ko siya nung time na yun nung nag-usap kami sa police station kung sino ba yun kasi kako gusto ko talaga humingi ng support para mademanda talaga siya. Kasi hindi namin makuha na syndicated estafa, ah, hindi daw papasok syndicated estafa yung kaso na yun.
Ma'am, dalaga ka pa.
Opo.
Okay. Sir, binata ka, sir.
Hindi po.
Ha?
Hindi na po.
Pero may jowa na po.
Hindi po. Eh, bakit, bakit ka, ano, nagka-crush doon sa picture? May asawa.
Hindi po sir, ah, hindi po hindi po hindi po ako nagbigay dun sir sir Senat Idol kasi po nanghiram po siya.
Hindi kasi, hindi, teka muna. Na, na-in love ka doon sa picture, kaya nga, na, nahututan ka na one point one. Anyway, nandito na si ma'am. Oh. Oh, sige, mag-hi ka na.
Hello, ma'am.
Hi, sir.
Oh, hello daw.
Hello.
Ay, sir, may ano po ba?
Ano.
May sinabi po siya na tagasan po siya.
Na-trace namin kung taga saan talaga siya. Kasi talagang pinahanap ko siya, matagal na akong gusto magsumbong kay Sir Raffy.
Oh. Para matagal sila, para matagal sila magkakilala. Sige, usap lang kayo. Ikaw, sir.
Eh, matagal na akong gustong magsumbong kay Raffy nun kasi nga parang ang hirap, di ko siya mahanap kasi andito ako.
So buti na lang may kaibigan akong taga Zamboanga rin.
Taga Zamboanga din po ako.
Tinulungan niya ako. Oo.
Zamboanga po kay ma'am?
Opo, city po.
Sabi usted conversa Chabacano?
Si, Zamboangueña.
An Ansina ba?
Si.
Oh, okay. Este gente uh, de mi uh, pensada mucho quiere contigo.
<chuckles>
Entende usted? Ah, but Chabacano din si, si, si Engel, ano?
Si.
Hindi po.
Ah.
Hindi po.
Okay.
<chuckles> Yung asawa ko po, Chabacana.
Kailan lang, kailan lang po nangyari yun, sir?
twenty twenty. Year twenty twenty.
Kasi po may ano din po ako, ma'am, na sinearch po, may sinearch po kagabi. Ano yung mga poster po sa messages. Na-report ko na po yung ano, kasi same po name yung dati pong poster din.
Hindi, ma- ma- ma'am, interview niyo si sir. Sir.
May poster din po ako nung twenty twenty, yung mga friends ko po, nag-report din.
Ano siyang tanungin? Ilan edad niya? Anong pangalan niya? Gano'n.
Anong edad mo na daw, sir?
Oh, oh.
<laughs>
Oh, sir.
thirty-nine.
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 Okay. Sige. Ikaw naman sa tanongin mo, anong ilang taong ka? Gano'n. Tanong mo, sir.
Ah, ilang taon ka na? <chuckles>
twenty-five po.
Oh.
Oh. Oh. Sir.
Ay. Oh.
Natameme na sa totoong may-ari ng picture.
<laughs> Yan ang totoo. Oh, legit na to, sir, ha?
Hindi na, iba na yung mukha ko ngayon.
Oh. Sir, ano masasabi mo?
Po.
Ano masasabi mo sa kanya?
Maganda siya.
Oh.
Hello? <chuckles>
Ma'am, wala, anong sagot mo dun sa hello niya?
Hi po. Pogi din po kayo.
Huh?
<laughs>
Uy!
Oy!
Ah, thank you.
Ala ka! Po- po- pogi ka raw, sir.
Hmm.
<laughs> Speechless tong isa eh.
Namumula na si Sir Idol.
Oo nga, namumula si sir.
Namumula na.
Oh, sir,
Hindi naman.
Nagbablush na.
Baka lang sa ilaw siguro.
sir po, sandali sir, sir. Pogi ka raw. Naintindihan mo yon?
Oh, sabi niya.
Nagugwapuhan siya sa'yo.
Hindi naman niya sinabing crush niya ako, sir. Sabi ko lang pogi. <chuckles> Grabe ka naman, sir.
Ah, so gusto mo pala sabihin niya na crush kita.
<chuckles> Eh, hindi naman, hindi naman.
Oh. Sandali, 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 sir.
May asawa na po ako eh.
Ma'am, crush mo ba si sir?
Hindi.
Hindi. Pero pogi.
Pogi.
Oh, ikaw naman sir, crush mo ba si ma'am?
Hindi din po.
Dati.
Hindi rin. Pero maganda.
Maganda siya.
Okay. Attorney Garrett,
Yes, Sen. Magandang hapon po.
nandito ngayon yung tunay na may-ari ng picture, yung, yung tunay na uh, girl na ginamit itong si ano si uh, Teves para makapanloko.
Yes po, Sen. Ah, yes. Yes, sir.
Anong pwede niya maikaso kay Teves?
Ah, ang pwede niya pong maikaso na identity theft po under our cybercrime law. Dahil ginamit po yung kanyang imahe, ginamit po ang kanyang likeness para po makapangkusot sa iba, which caused damage to her. So dahil po ganun, uh, we can coordinate with the filing of her cybercrime case against dito kay Sir. Hahaba na naman po ang kanyang sentensya.
Nako, dalawa ang kaso niya, yung paggagamit, identity theft, paggamit sa picture ni ma'am, and then yung panluloko
Yes po. Yung estafa po. Yes.
niya doon sa complainant natin.
Yes, eh.
So, da- dalawa ng complaint natin ngayon.
Tama.
Okay, sandali lang po.
Opo.
Gusto na po kayong kausapin ni Jenny V. Teves, yung kapatid ni Joshua, yung manluloko.
Siguro daw.
Jenny V?
Hello po?
Andito po ngayon sa aming studio yung may-ari ng picture na ginagamit ng kapatid mo para makapanghutot ng pera sa mga taong taga-abroad. May gusto kang sabihin?
Wala po.
Nasaan ba yung si, ano, si Joshua?
Um, hindi ko po alam eh, kasi kakauwi ko lang po galing school.
Hmm, umalis. Sige. Salamat, Jenny V. Magandang hapon sa'yo. So anyway, ma'am, yun. Pwede tayong magkaso ng identity theft. Ilang taon ba yan, Attorney Garrett, kung sakali ma'am, pag na-sentensyahan?
As far as I As far as I can remember, Senator, around four years imprisonment po ang pinapataw ng korte pagdating po sa kaso ng identity theft po.
Okay. So ma'am, kung willing ho kayo magsampa ng kaso laban sa kanya, tutulungan po namin kayo. Kami pong magbibigay sa inyo ng legal support. Willing po kayo.
Yes po.
Ayan. Okay. Kaya next time, Sir uh, Engel, hinay-hinay lang at ingat na. Di ba?
Okey, yeah po.
Wag, wag magbasta-basta magpapadalos-dalos at palibasa meron ka nakita magandang picture, lulundag ka na agad at magbibigay ka ng pera. Yan, one point one.
Hindi po ako nagbigay talaga, nanghihiram po talaga siya sa'kin nun.
Maski na.
So okey po.
Alam ko naman kaya ka nagbigay kasi nagandahan ka doon sa picture.
Ah, opo, pero at the same time po nakakaawa kasi nararamdaman ko po yung pandemic that time.
Kumbaga, ang picture, ang picture ang nagdala.
So, alam ko yung hirap talaga ng mga Pilipino nun. So, kaya po nagbigay ako ng
Oh, sandali lang, sandali lang. Ma'am, eto ha, doon sa chat nila, si Sir at saka yung si Teves, love ang tawag. Parang lumitaw, halimbawa, love ang tawag mo sa kanya. <laughs> Sir, yan.
<laughs>
Oh, love ang tawag nila, no?
Love po.
Ikaw ba, kaya mo siyang tawagin ng love?
Hindi po.
Na, talaga hindi.
<chuckles>
<laughs> Tonton, sir. So, sir, paano halimbawa kung hindi mo na booking, eh baka abutin ng milyon-milyon pa. Maubos yung iyong...
Ay hindi po, yung time po nagpadala na ako ng cellphone para makapag-video call, makita ko talaga kung siya talaga. Kasi nagda-doubt na ako.
Okay.
Ah, buhay pa po nun yung mother ko nung time na sabi niya, "Alamin mo nga kung sino 'yan." Kasi sabi niyang gano'n. "Bakit na ba't ka nagpadala ng phone?" Sabing gano'n sa'kin. Kasi kako gusto kong makita talaga ng personal. Eh, sabi niya sira daw yung phone. So, dun ako nagtutuliro-tuliro na ako kasi nung kinompyut ko ho yung kasi online sending lang po ako, eh. So, tiningnan ko po yung mga receipt na nakita ko sa phone, kinompyut ko, sabi ko, "Ang laki na pala." Sabi ko, "Di ko namalayan 'to, ah." Kasi ako kada manghihiram siya sa'kin nasa work po ako nung nung mga time na yun, di ko talaga na nasabi na di ho ako makahindi, di rin ho ako makabasta maka-oo, basta nag-send na lang ako 'pag nanghihiram. Kaya ho nagulat ako gano'n kalaki within four months.
Oh, okay.
Kaya po nag-doubt na ako, sabi ko, "Eto kako 'pag hindi kinagat," sabi ko, "Hindi puwede kakong may I D ka ba?" Sabi niya. Kasi nung una iba pangalan ginagamit, yung ginagamit niyang pangalan is yung sa kapatid niya, yung Jenny B. Teves na nag kumukuha ng pera.
Okay. Pero anong pakiramdam mo, sir, na andito na nakita niyo na po yung totoong Uh, yung nasa picture, legit na po ito.
Ayun po, hingi po ako sa kanya ng tulong, na demanda natin si si Josh Teves kasi hindi lang ikaw ang ginagamit yung picture.
Good.
Meron pa, sir, iba pa, meron pang iba.
Mara- marami pa po. Correct, correct.
Actually, nak- nakita ko siya sa cellphone na, na nabawi namin sa kanya. Nakita ko yung conversation nila nung kasabwat niya, na gumagawa ng I D niya, na peking I D, tapos yung mga picture ng dalawang tao, nakita ko na ginagamit yung ibang pangalan, ibang mukha. Sabi ko, kawawa naman to.
Teka muna, ah, sir, sir, Genevieve Teves ang ginagamit sa, sa account?
Yeah, pag, pag mag-remit, pag mag, mag-claim po ng pera.
Attorney Garrett, pangalan ng kapatid ang ginagamit na account na pagdadala ng pera.
Yes po, Senator. Yes po, Sen.
So, itong Genevieve, sabit din to.
Magiging conspirator po siya ah, dahil kasama po siya no, by direct action doon sa krimen na kanilang ginawa. Kumbaga, ah, siya po ang tagakuha ng pera. So, hindi po matutuloy yung scheme kung wala yung Genevieve Teves. So, tama po kayo.
Ayun.
Isasama po namin siya as co-conspirator.
Genevieve. Genevieve, pangalan mo ang nagamit dito, account mo.
Po? Ah, yung side ko po, hindi ko po alam na yan po si Engel is ano, wala po talaga akong alam about dyan eh. Kasi akala ko po kasi settled na po lahat. Kaya nga po nagbabayad po yung kuya ko ng utang sa kanya. So wala, hindi na po kami nag-worry kasi akala ko po kasi nagbabayad na siya. So more than and a half na po kasi siya nagbabayad. So bale po, hindi po natutuloy-tuloy kasi po nakukulangan po kasi yung pera, di ba thirty a month? And then, yung thirty a month po kasi minsan hindi po nabubuo kasi yung may mga utang sa kuya ko po, hindi po, um, hindi po sila as in nagbabayad talaga lahat. Ganun po.
Okay. Pero ang sinasabi po kasi nitong complainant namin, sa pangalan ng account mo, pumapasok yung pera. Kaya pwede kang masama dito as conspirator ayon kay Attorney Garrett. Nagpagamit ka rito.
Nagre-receive, um, nagre-receive po ako idol ng pera pero hindi ko po alam na yung Engel po yan is, hindi, ala, yung alam ko po kasi may relasyon po sila ng kuya ko. Hindi ko po kasi alam na ganyan pala.
Tinawagan mo ako dati, di ba? Sabi mo, nagpang, nagpakilala ka na sa ibang pang, sa ibang account ang ginamit mo, kaya nagkaroon ako ng idea niloloko ko ng kapatid mo.
Opo.
Kasi nag-video call ka sa akin noon, which is pinigil mo lang sarili mo, di ba?
Opo. Tapos,
Kung natatandaan mo, nag-video call ka sa akin noon.
yung po kasi yung sabi ng ano, ng kuya ko, kasi akala ko po kasi may totoo po talaga kayong relasyon. Kaya tinanong ko po siya kung yung ginagamit niya pong mukha is mukha niya, mukha niya po talaga.
Wala. Pero tumawag ka sa akin noon na pinaalam mo niloloko ko ng kapatid mo. Tama?
Once ko lang po kayo na nakausap, at saka po, wala naman din akong mapapatunguhan if magsisinungaling po ako ngayon sa'yo.
Kaya nga, pero that time, kaya ako nagka-idea niloloko ko kapatid mo, kaya hindi ka ako mapag-video call, ba't yung kapatid tumawag sa akin gamit ibang pangalan?
Okay. Sandali lang ha, ma'am. Gusto ko rin makapagsalita si Alana Kyle Lo. Ma'am, gusto mong kausapin yung kapatid na kasabwat sa kalokohan? May gusto kayong sabihin, ma'am?
Wala naman po, sir.
Matanong ko lang pala, saan yung picture na yun? Pinost mo yun sa Facebook?
Opo, sa Facebook.
Ah, doon niya kinuha.
Excuse me.
Opo.
O, okay.
Public po kasi ako before, sir. Yung account ko. Kaya po siguro na, na nakuha po.
Ah, okay. Pag public kasi kahit na sino, pwede maka-access.
Opo.
Anong mensahe niyo po dito kay Teves, kay Joshua Teves? Maging dito po kay Genevieve kasi nagsabuatan po sila eh. Nagamit po yung account ni Genevieve. Nagpagamit si Genevieve sa kanyang kapatid. Ano po masasabi niyo?
Ano po, masasabi ko lang na tanggapin na lang po nila yung consequences po nila. Total, um, alam naman po nila ano yung ginagawa nila. So, accept na lang po nila yung parusa po.
Ayun. Genevieve, kasama ka sa kakasuhan dito kasi nagamit yung pangalan mo. Sabi ni Attorney Garrett, conspirator, ka rito. Dalawa kayo ng kapatid mo. Meron ka mensahe kay Miss Alana?
Um, opo, meron po.
Sige, kausapin mo si Miss Alana. Pero walang guarantee na patawarin ka.
Um,
Makikinig lang siya. Sige, anong mensahe mo? Anong gusto mo sabihin?
opo. Hello po. Hindi pa man po kita nami-meet, pero um, ako na po humihingi po ng tawad. Hindi ko po kasi talaga alam kung ganyan po talaga yung ginagawa ng kuya ko. Bali, yung ginagawa ko lang po talaga is um, kung ano po yung inutos niya sa akin, yun po yung ginagawa ko. Pero labas na po kasi ako doon.
Kaso wala na po tayo magawa, ma'am eh. Kasi yung, yung inaano ko, yung safety ko po.
Mm-hmm.
Nakakatakot po kasi baka may ibang lalapit na lang na wala, wala naman po ako kaalam-alam sa nangyari po.
Opo, pero wala po din po akong kaalam-alam po din eh.
Oh.
Ma'am, imposible.
Pero ma'am
Wala kayong alam. Hindi ako maniniwala wala kayong alam eh. Yung pera, sumasayad sa kamay mo. Hindi mo naman, hindi mo naman pwede withdraw yun ni ano, ng kapatid mo.
Nire- nire-receive ko lang po.
Kasi sa pangalan mo yung account na yun. Ano?
Nire-receive ko lang po, pero hindi ko naman po alam kung saan pupunta yung pera. Bale, ako lang po yung kukuha. Pero hindi ko naman po alam kung saan mapupunta yung pera. At saka tinatanong ko po yung kuya ko kung saan po galing, ganun, ganun. Tapos sabi niya, jowa daw, jowa niya daw yun. May relasyon daw sila. Kaya hindi na ako nagtanong kung, kasi sabi niya magjowa daw po kasi sila eh.
Oh.
Pero tumawag ka sa'kin that time, inalam mo yung totoo, 'di ba?
Opo, alam, kaya nga po, yung pagkakaalam ko po, magjowa po kayo.
Sa laki ng pera na natatanggap mo na kini-claim mo sa L B C or what, 'di ka nagkaka-idea? Saka sinabi mo sa'kin niloloko lang ako ng kuya mo, ta's bigla mong pinatay yung video call nun kaya nagka-idea ako, "Sino yung babae na yun?" Sabi ko. "Sino yung babaeng bata na yun?" That time
At teka muna, sinabi, sinabi po mismo ni Genevieve na niloloko lang na kapatid ko.
Opo, opo.
Oh, yan naman pala, Genevieve. Ikaw na mismo nagsabi pala sa...
Um, excuse me po, excuse me po. Um, Sir Engel, wag naman po kayo sumobra.
May kasama
Ano po, once lang po kita nakausap, once lang po talaga.
Kaya nga po, yun nga po yung idea na yun, kaya nga po nung nagka-idea ako sa inyo dun madam, sinabihan ko na po yung kapatid niyo nun na wag ka sana ba't kako gano'n, ah, gumagamit siya ng ibang pangalan.
Hindi po kita nakausap ng susunod. Kung gusto, wag niyo naman po akong i-dump, i-dump dyan.
Tapos nung nalaman ko siya din nagsa ikaw rin nagsabi sa ikaw naman nag sa'yo lang ako nagka-idea niloloko ako ng kapatid mo, eh.
Okay.
'Di ba nung tawag mo na yun yung inalam mo sa yun ang sinabi mo sa'kin yung five minutes call na yun or three minutes yung sinabi mo.
Okay, sige. Sige. Gan- ganito po, ganito po, mag-break na tayo. Okay, Sir Engel, kayo po ay willing magdemanda rin, tama?
Oh. Yep, opo.
Okay. At kayo po, ma'am, willing din magdemanda, tama?
Yes po, sir.
Attorney Garrett,
No.
Yes po, Sen.
alright, may konting problema dito. Eh si, uh, si Engel Patrick Galvin ay nasa Amerika.
Paano yon?
Yes po.
At gusto niya magdemanda kay uh, Joshua, gusto niya demanda si Joshua dito. Paano yon? Paano maging arrangement?
Yes. Ang problema po kasi dito, it's not about yung uh, legal basis, no, kung hindi po yung logistics ng filing. Kasi bilang private complainant po, siya po ay tatayo bilang yung best witness sa pag-pursue ng case. Other than that, of course, siya rin po yung pipirma ng mga dokumento at siya ang pwede, ah, pwede siyang tumestigo rin sa korte para makatulong sa kaso. Uh, I would really advise po talaga na he would spend time here in the Philippines to pursue the case if he was willing to.
Okay.
Kung mag-S P A po kasi, uh, he would still have to appear before the court to say na ako nga talaga yung nag-complain, ito yung talaga nangyari sa akin.
Okay. Engel Patrick, sir, alam ba ng misis mo ito mga pangyaring ito ngayon?
Po. Opo.
Na ikaw ay uh, nadugasan ng one point one dahil sa isang magandang picture na sinota mo sa picture lang?
<laughs> Opo.
Anong sabi ni misis?
Eh, nung nag hindi naman po siya nag-aano kasi alam niya naman po na nanghiram po talaga. Tas nung time na nagkaroon kami ng arraignment diyan sa nagkaroon po kami ng kasunduan niyan sa may police station. Ah, nag meron po akong representative nun, yun nga po yung nagpunta po diyan sa inyo para po makapaghingi kami ng tulong kasi ho hindi na ho nagpaparamdam 'tong si Joshua Teves. Ang sabi ko sa kanya nun itig
Na, pe, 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 pero, pero alam mo sir, nang dahil sa magandang picture na na-in love ka, let's admit it. Let's admit it. Uh, one point one million, hindi nyo po basta-basta pakawalan yon at uh, ipapahiram ng ganun-ganun lamang ng walang dahilan.
Okey, okey.
Ang dahilan noon, wala nang binigay sa yung guarantee, di ba? Yung uh, guarantee dun sa loan, kundi yung picture lang. So ibig sabihin, yung picture ay malakas ang dating sa'yo, kaya mo pinautang hanggang sa eh, naging love ang tawagan ninyo. So lesson learned din sa iyo yan. Next time, sir, ingat, di ba?
Opo. Hindi na po maulit, may asawa na po ako.
Wag, wag na, oh. Pangit yun. Nag-sorry ka na ba kay misis?
Ah, opo.
Uh, oh, buti hindi na.
Sinabi ko naman po sa kanya sinabi ko naman na po sa kanya 'yan nung una pa, hindi ko pa po lumalapit sa inyo.
Opo.
Sinabi ko po na gano'n nga nangyari, pero di naman po kasi kung basta-basta talaga magbibigay hindi magbibigay ng kusa diyan kung di sinasabi niyang hiram.
Okay. Hindi, ang importante sa akin, sir, nag-sorry ka kay misis at tinanggap niya yung sorry mo, okay na kayo.
Opo. Okey naman po kami.
Okay, good. Very good. At wag niyo na pong ulitin yon.
Hindi na po mangyari.
O, di ba? Okay.
Thank you po.
Sige, kasuhan niyo po yon. Tutulungan po namin kayo. Yung sabi ni Attorney Garrett, wag niyo babang telepono para pag-usapin kayo ni Attorney Garrett. At kayo naman po, Madam, uh, we will help you. Okay, kung ano pong tulong na kailangan legal para madiin natin tong si ano, Teves.
Joshua Ted.
Okay? Sige po. Ah, last word na lang po kay sir.
Thank you po.
Sabi mo, next time. Sige, pangaralan niyo po, ma'am.
Sir, next time, alam mo na.
Huwag ka na magpapadala sa mga gan, sa kagandahan na may meron ako.
Thank you.
Oh!
<laughs> Okay, okay.
<laughs> Kinilig, kinilig to si sir.
Oo.
Sir, may asawa ka na, sir, ha?
Dapat focus na lang po sa family po.
Meron po.
Okay. Bighani-bighani ka sa kagandahan ni ma'am, sir.
Mm, that time, meron. Opo, maganda rin po asawa ko ngayon, ma'am. Sir.
Ah, da, yan, ganon. Oh, siyempre.
Ganyan.
Oh, di ba?
Ah, ganun.
<laughs>
Kunyari, ma'am, kunyari, ma'am, kunyari lang ano, binata si sir. Oh, pwede. Kunyari, halimbawa, binata.
Hindi rin siguro.
Hindi, wag, wag mo pangunahan si ma'am. Kunyari lang, binata siya.
Depende po.
Ah. At sir, kunyari lang ha, hindi pa kayo nakita na mismo, kunyari lang. Si ma'am ba ang tipong pakakasalan mo?
Hindi, <laughs> hindi ko masasagot yan, sir. Mahirap po yung tanong niyo na yan. Mag-aaway kami ng asawa ko pag sinagot ko po yan.
Mukhang na, katabi si Missus Katabi si Missus yan, sir.
Awayin po ako ng asawa ko.
Dapat ang sagot doon, ikaw naman hina. Hindi, gusto ko, misis ko lang talaga. Hindi ako ma-inlove kahit kanino dahil yung misis ko talaga ang soulmate ko.
Yun naman po talaga.
Ganon yung sagot mo, hina mo. <laughs> Bangat, pingo, ganun, ganun.
<laughs> Iba po kasi tanong niyo eh. Dalawa ibig sabihin ng tanong niyo, boss eh.
Hindi, catchy question yun. Oh.
<laughs> Okay po. Hindi ho.
Okay, anyway. Lesson learned.
Miss ko lang mahal ko.
Lesson learned po sa, sa iyo yun, sir, ha? At sa lahat ng mga kalalakihan.
Yeah.
Hindi porket napakaganda yung picture, eh, agad-agad, lulundag ka at magpapaluwal ka ng pera. Ayan, tuloy ang napala mo, one point one million. That's a lot of money. Big money yan. Sa U S, that's equivalent to twenty thousand.
twenty.
Tama po?
Opo.
twenty. Big bucks yan.
Oo.
Laking pera yan. Sige po. Uh, next time, sir, ha? Medyo ingat-ingat na rin. Okay. Salamat, sir.
Thank you po.
At, uh, ma'am, salamat sa pagpunta.
Thank you din.
Tutulungan po namin kayo. Punta ko din sa kabilang booth kung ano pa may tutulong namin. Magandang hapon po, madam.
Good afternoon din po sa inyo.
Thank you. Thank you.
Thank you po.
Okay.